Socrates, ang pilosofo ng katotohanan. Sa paglipas ng panahon, may mga tao na bagamat matagal nang pumanaw, ang kanilang pangalan at ideya ay patuloy na nabubuhay. Isa sa mga ito ay si Socrates, ang pilosopong Griego na humubog sa paraan ng pag-iisip ng buong sangkatauhan. Hindi siya nagsulat ng aklat, hindi siya nagtatag ng paaralan, ngunit ang kanyang mga salita at pamamaraan ay nananatiling buhay sa bawat sulok ng mundo. Ngunit sino nga ba si Socrates? Ano ang kanyang ginawa upang hanggang ngayon ay kinikilala siya bilang haligi ng pilosopiya? At bakit sa kabila ng kanyang karunungan, siya ay hinatulan ng sariling bayan? Samahan ninyo ako sa isang paglalakbay, isang pagsilip sa nakaraan upang kilalanin ang tao sa likod ng pangalan, si Socrates, ang pilosopong hinatulan ng kamatayan. Kabanata 1. Ang simula ng isang pilosopo. Isinilang si Socrates sa Athens noong taong 470 BCE. Anak siya ni Sophroniscus, isang eskultor, at ni Phaenarete, isang komadrona. Mula sa kanilang hanapbuhay, makikita na siya ay hindi nagmula sa isang marangyang pamilya, kundi sa isang simpleng tahanan na puno ng sipag at pag-aaruga. Bilang bata, si Socrates ay hindi nakilala dahil sa kagwapuhan o pisikal na anyo. Sa katunayan, siya ay madalas na inilalarawan ng kanyang mga kapanahon bilang pangkaraniwan at minsan ay kakaiba ang itsura, malaki ang mata, pango ang ilong, at matipuno ngunit hindi kasing kinis ng mga kilalang mamamayan ng Athens. Ngunit ang lahat ng ito ay tila walang halaga sapagkat ang talino at kaisipan niya ang tunay na naging sandigan ng kanyang buhay. Nabuhay si Socrates sa panahon ng gintong yugto ng Athens, isang lungsod na puno ng sining, agham, politika at pakikibaka para sa kapangyarihan. Sa mga lansangan ng Athens makikita ang mga eskultura, mga orador na nagtatalumpati at mga kabataang sabik matuto. Sa ganitong kapaligiran, nahubog si Socrates bilang isang palaisip na hindi kontento sa mga simpleng sagot. Kabanata 2. Ang pagsisimula ng pilosopiya. Hindi gaya ng ibang pilosopo, walang iniwang aklat si Socrates. Ang ating kaalaman tungkol sa kanya ay nagmula sa mga isinulat ng kanyang mga alagad, partikular na si Plato at si Xenophon. Ngunit mula rito malinaw ang isang bagay. Si Socrates ay isang taong hindi nagsasawang magtanong. Ang kanyang tanyag na paraan ng pagtuturo ay tinatawag na Socratic Method o pamamaraan ng pagtatanong. Sa halip na direktang magturo, nagtatanong siya ng nagtatanong. Ano ang katarungan?
Ano ang kagandahan? Ano ang kabutihan? Sa pamamagitan ng mga tanong na ito, pinapaisip niya ang kanyang mga kausap, pinapadama na ang tunay na karunungan ay hindi basta pagtanggap ng kasagutan, kundi ang pagtuklas ng katotohanan sa pamamagitan ng pagdududa at pagsusuri. Isang mahalagang aral mula kay Socrates ay ang kanyang tanyag na pahayag. Alam ko na wala akong alam. Sa unang tingin, tila kabalintunaan ito. Ngunit sa mas malalim na pag-unawa, ito'y isang paalala na ang unang hakbang sa pagiging marunong ay ang pagkilala sa sariling kakulangan. Kabanata 3. Ang buhay sa lansangan. Si Socrates ay hindi nakatali sa mga bulwagan ng paaralan o palasyo. Ang kanyang silid-aralan ay ang lansangan, ang plaza at ang mga simpleng tahanan ng Athens. Doon niya kinakausap ang mga tao, mayaman man o mahirap, politiko man o karaniwang mamamayan. Hindi siya humihingi ng bayad. Hindi siya tulad ng mga sophist na nagpapabayad upang magturo ng retorika. Sa halip, si Socrates ay nakikipagtalakayan dahil sa kanyang pagmamahal sa katotohanan. Isang eksena na madalas isalaysay ay ang kanyang pakikipag-usap sa mga kabataan ng Athens. Nakikita siya sa ilalim ng araw, nakatayo at nakikipagtanungan sa mga kabataan ukol sa moralidad, hustisya at tamang pamumuhay. Dahil dito, naging inspirasyon siya sa marami, kabilang ang isa sa kanyang pinakabantog na alagad, si Plato. Ngunit hindi lahat ay natuwa sa kanyang paraan ng pagtuturo. Sa katunayan, marami ang nainis, lalo na ang mga makapangyarihan, sapagkat ang kanyang mga tanong ay naglalantad ng kamalian at pagkukunwari ng mga pinuno at pantas. Kabanata 4. Ang mga aral ni Socrates. Ano nga ba ang mga pangunahing aral na iniwan ni Socrates? Una, ang paniniwala na ang pinakamahalagang bagay sa buhay ay ang kaluluwa. Para kay Socrates, walang halaga ang kayamanan o kapangyarihan kung ang kaluluwa ay tiwali. Ang tunay na yaman ay ang pagiging mabuti at makatarungan. Ikalawa, ang kahalagahan ng kritikal na pag-iisip. Huwag basta tanggapin ang lahat ng sinasabi, kahit pa ito'y mula sa isang taong may autoridad. Laging itanong, bakit? Ikatlo, ang pananampalataya sa kabutihan. Para kay Socrates, walang taong sinasadya ang gumawa ng masama. Ang lahat ng pagkakamali ay bunga ng kamangmangan. Kaya't kung maipapaliwanag at maituro ang kabutihan, ang tao ay matututo at gagawa ng tama. Ngunit sa kabila ng kanyang marangal na hangarin, dumating ang araw na kinasuhan si Socrates.
Noong 399 BCE, siya ay hinabla ng tatlong mamamayan ng Athens, sina Meletus, Anytus at Lycon. Ang paratang laban sa kanya, pagpapasama raw sa mga kabataan at hindi pagkilala sa mga Diyos ng lungsod. Sa harap ng hukuman, si Socrates ay hindi nangatwiran para iligtas ang sarili sa pamamagitan ng mga matatamis na salita. Sa halip, buong tapang niyang sinabi na ang kanyang ginagawa ay isang misyon mula sa Diyos, isang tawag upang gisingin ang mga mamamayan mula sa kanilang pagkakabulag sa katotohanan. Ang paglilitis ay naging isa sa pinakabantog na eksena sa kasaysayan. Higit 500 katao ang bumoto at ang naging pasya, si Socrates ay nagkasala at dapat hatulan ng kamatayan. Binigyan ng pagkakataon si Socrates na tumakas o mamuhay sa ibang lungsod. Ngunit tumanggi siya. Ayon sa kanya, bilang mamamayan ng Athens, tungkulin niyang sundin ang batas kahit pa ang batas na ito ay nagkamali laban sa kanya. At dumating nga ang huling araw. Sa bilangguan kasama ang kanyang mga kaibigan, ipinakita ni Socrates ang kakaibang tapang at kapanatagan. Hindi siya umiyak, hindi siya nagreklamo. Sa halip, patuloy siyang nakipag-usap, nagturo at nagbigay ng huling aral. Inabot sa kanya ang lason na chikuta, isang uri ng halamang nakamamatay. Dahan-dahan niyang ininom ito. Habang unti-unting nawawala ang lakas ng kanyang katawan, nanatili siyang matatag. At sa kanyang huling hininga, iniwan niya ang isang pamana, isang buhay na ginugol sa paghahanap ng katotohanan. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, si Socrates ay naging simbolo ng integridad at karunungan. Ang kanyang mga alagad tulad nina Plato at Xenophon ay nagpatuloy sa pagkalat ng kanyang mga aral. Si Plato, na naging isa sa pinakadakilang pilosopo, ay nagtayo ng akademya at isinulat ang mga dialogo na naglalaman ng mga katuruan ni Socrates. Sa kasaysayan, itinuturing si Socrates bilang ama ng pilosopiya. Ang kanyang impluwensya ay umabot hindi lamang sa Gresya, kundi sa buong kanluraning mundo. Mula kay Plato hanggang kay Aristotle, mula sa mga pilosopo ng Europa hanggang sa mga modernong palaisip, ang tanong ni Socrates ay patuloy na kumakatok sa ating isipan. Ano ang tunay na mabuting pamumuhay? Sa ating panahon, maaaring itanong, ano ang saysay ni Socrates sa buhay ng isang ordinaryong tao? Ang sagot, malaki. Tuwing tayo ay nagtatanong, tuwing tayo ay nagdududa sa maling paniniwala, tuwing pinipili natin ang tama kahit mahirap, nasa atin si Socrates. Ang kanyang buhay ay paalala na ang katotohanan ay hindi laging madali, ngunit ito ang daan tungo sa tunay na kalayaan. Kung ang Athens noon ay nagkamali sa pagpapatahimik sa kanya, ang mundo ngayon ay nagpupugay sa kanyang pangalan.
Si Socrates ay hindi isang bayani sa larangan ng digmaan. Hindi rin siya hari o makapangyarihang pinuno. Siya ay isang simpleng mamamayan na may tapang na magsabi ng katotohanan at manindigan sa tama, kahit ang kapalit ay buhay. At dito nagtatapos ang ating paglalakbay. Ang kwento ni Socrates ay isang paalala na ang tunay na kadakilaan ay hindi nasusukat sa kapangyarihan o yaman, kundi sa kakayahang maging tapat sa katotohanan, sa kaluluwa at sa sarili.